Kailangan pa raw linisin ng Department of Agriculture ang listahan ng mga farmer beneficiaries bago maipamahagi ang lupa ng Hacienda Luisita. Apela naman ng mga magsasaka, unahin ang burahin ang tatlong daang pangalan ng mga bisor na kinuha sa hacienda. Maricel Halili, ikwento mo.
Ilang dekada na ang hinintay ng mga magsasaka para mapasakamay ang lupa sa Hacienda Luisita. Kaya halos balewala na raw sa kanila ang kalahating taon pang paghihintay bago maisaayos ng Department of Agrarian Reform ang kanilang titulo. Pero ang pangamba nila, kung magtatagal pa ang proseso, baka raw maging bato ang lupang sinabi ng Korte Suprema na para sa kanila.
Ang pana
Mapamigay ka agad, wala na, hindi na mamagic siguro sa six months. Pag umabot ng mga one year, baka mabalidtad na naman, ganun.
Mag-o-offer sila ng pera para para yung lupa nila eh wag nang uh, na, eh, parang ibalik sa mga pamilya Cojuangco, ganun.
Malayo, nandun pa sa dulo.
Kaya ngayon pa lang, simulan na raw sana ng D A R ang paglilinis sa listahan ng mga farmer beneficiaries.
Yung dito.
Sa inisyal na tansya ng D A R, nasa seven thousand square meters ang paghahati-hatian ng Luisita farmers. Pero kailangan pa raw mag-resurvey o magsukat muli dahil ilan sa four thousand nine hundred na ektarya ng agricultural land ginawa ng kalsada. Pero hindi pa nga nakukuha ang lupa, may panibagong issue pa. Hinihiling kasi ng mga magsasaka na maa-awarda ng lupa, huwag tanggalin sa listahan ang mga magsasakang kinamatayan na ang paghihintay ng kanilang parte. Pero ang dapat raw mabura ay ang tatlong daang pangalan na nakasama sa mahigit anim na libong magsasaka na inaawarda ng lupa. Hindi raw kasi sila magsasaka, kundi mga bisor na kinuha ng H L I.
Hindi naman sila dapat mabiyayahan ng lupa dahil ito hindi naman legitimate uh, M O A signer noong nineteen eighty-nine.
Paniniyak naman ng Malacanang, hindi nila haharangin ang distribusyon ng lupa sa Hacienda Luisita kahit papag-aari ito ng pamilya ng Pangulo.
They've issued guidelines on fast-tracking distribution. We will implement the law. We are the, with executive branch is the implementer of the law.
Kailangan lang daw maitakda ng maayos ang karampatang bayad sa lupa base sa itinakda ng korte. Maricel Halili, News five.